Oy, makinig mga amo. Itong mga amo na may mga ari ng mga negosyante na nagha-hire ho ng mga tao, mga kabirada. Pag oras na mag-hire sila ng tao, naghahanap sila ng tao, nagpo-post sa mga social media na sila po ay nagha-hire ng tao, kung ano-ano hinahanap, mga kabirada. Okay? Pero pag oras na ho na nakakita na sila ng mga tao na magtatrabaho sa kanila, mura na nga ang sahod, pinagagalitan pa. Kung makamura, akala mo ang sila na ang may-ari ng buhay ng isang empleyado kung makamura itong mga amo na ito, no? Pero hindi nila alam na ang sahod nila napakamura. O tandaan nyo, mga amo, mga taong nag-hire ng tao, mga taong naghahanap ng tao, hindi ho uunlad, hindi aangat ang inyong negosyo kung wala ang mga taong nasa likod ninyo. Kaya pag nakamura kayo, hinay-hinay kayo mga boss, dahil yung mga tao na hinire ninyo, sinisweldohan lang ho ninyo yan, hindi ninyo pag-ari ang pagkatao niya. Kaya maghinay-hinay kayo dahil pag nagmumura ho kayo, pag minumura ho ninyo ang mga tao na mga empleyado ninyo, yung mura nyo parang hindi makain ng aso, mga kabirada eh. Sobra-sobra kayo pag nagmura. Pero pag nagpasahod kayo, ang baba ng sahod, kulang sa benepisyo, lahat po, kulang halos sa pagkain. Tapos pag nakamura kayo, ang tindi ng mura ninyo. Huwag ninyong sabihin na kayo ang amo. Empleyado ninyo, dapat swelduhan ninyo, pakainin na ninyo ng maayos dahil hinire ninyo. Hindi ho uunlad ang negosyo ninyo kung walang mga taong mahihirap na hinahanap ninyo para ho magtulong sa negosyo ninyo. Tandaan nyo, ang mahihirap ang tumutulong sa mga mayayaman para umunlad ang negosyo.